Mga serye ng video sa nonprofit, ang sektor ng nonprofit, IntegralOrg, sa pagpopondo mula sa Calgary Foundation. Ang iyong nonprofit ay hindi nag-iisa, kundi bahagi ito ng isang network ng mga organisasyon sa sektor ng nonprofit. Sa Canada, may humigit kumulang 170,000 nonprofit. Sa Alberta, mayroong higit sa 30,000 nonprofit na organisasyon. Pinupunan ng mga nonprofit na ito ang mga pangangailangan sa isang hanay ng mga subsektor. Palakasan at libangan, 25%, relihiyon, 11.5%, serbisyong panlipunan, 10%, sining at kultura, 9%, pagkalap ng pondo at pagboluntaryo, 8%, pagpapaunlad at pabahay, 7%, adbokasya at politika, 7%, edukasyon at pananaliksik, 6%, negosyo, propesyonal at mga unyon, 4%, kapaligiran, 3%, kalusugan at iba pa, 2% bawat isa, mga ospital, internasyonal, unibersidad at kolehiyo, mas mababa sa 1% bawat isa. Aling batas? Mayroong ilang iba't ibang mga lehislatibong batas na maaaring piliin at pumailalim ang mga nonprofit. Sa mahigit 30,000 nonprofit sa Alberta, 72% ay inkorporada bilang mga lipunan sa ilalim ng Societies Act. 14% ay inkorporada bilang Religious Society. 8% ay inkorporada sa ilalim ng Bahagi 9 ng Alberta Companies Act. 6% ay hindi inkorporada o inkorporada sa ilalim ng iba pang mga batas. Mga nonprofit at ang ekonomiya. Ang mga nonprofit ay mahalaga sa mga komunidad na kanilang pinaglilingkuran, ngunit gayon din sa ekonomiya. Ang sektor ng nonprofit sa Canada ay nag-aambag ng 8.2% ng GDP. Iyan ay higit pa sa sektor ng retail na pagbebenta at napakalapit sa sektor ng pagmimina, langis at gas. Sa Alberta, ang mga nonprofit ay nag-aambag ng 6.6% sa GDP na katumbas ng 5.5 bilyong dolyar na epekto sa ekonomiya. Mga empleyado ng nonprofit. Sa Canada, ang sektor ng nonprofit ay nagpapatrabaho ng 2.5 milyong tao o humigit kumulang 14.5% ng populasyong nagtatrabaho. Sa Alberta, mayroong halos 300,000 katao na nagtatrabaho sa sektor ng nonprofit. Humigit kumulang 78% ng mga manggagawang ito ay kababaihan.
Mga boluntaryo ng nonprofit. Isa sa mga lakas ng sektor ng nonprofit ay ang mga boluntaryo nito. Sa Canada, 13 milyong tao ang nagboluntaryo para sa mga nonprofit. Ang bawat tao ay nag-aambag ng average na 131 oras bawat taon. Katumbas iyon ng 863,240 trabaho. Sa Alberta, humigit kumulang 50% ng populasyon ay mga boluntaryo. Kapag pinagsama, nagbibigay sila ng higit sa 262 milyong oras bawat taon. Saan kumukuha ng pera ang mga nonprofit? Sa pangkalahatan ay may tatlong mapagkukunan kung saan kumukuha ng pondo ang mga nonprofit. Sa Alberta, humigit kumulang 50% ng mga nonprofit ang nakakakuha ng ilang pondo mula sa isang antas ng gobyerno. Ang isa pang mapagkukunan ng pagpopondo ay mga regalo at grant, kabilang ang mga donasyon, mga regalo ng kumpanya mula sa mga negosyo, at mga grant mula sa mga pundasyon. Para sa ilang mga nonprofit, ang nakuhang kita ay isang mahalagang mapagkukunan ng pondo. Para magkaroon ng kita, maaaring magbenta ang isang nonprofit ng mga tiket sa isang arts event, o maningil para sa isang workshop, o mangolekta ng mga bayarin para sa isang sports program. Ang halo ng mga pondo para sa iyong nonprofit ay maaaring nakadepende sa nonprofit subsektor na kinabibilangan ng iyong organisasyon. Halimbawa, ang mga arts nonprofit sa Alberta ay kumukuha ng humigit kumulang 25% ng kanilang mga pondo mula sa mga mapagkukunan ng pamahalaan, habang para sa mga internasyonal na nonprofit, ito ay 9% lamang. Mga isyung kinakaharap ng mga nonprofit at ng sektor. Kasalukuyang may mga seryosong isyu na kinakaharap ang sektor ng nonprofit. Mga limitasyon sa magagamit na pagpopondo. Sa nakalipas na ilang taon, ang pagpopondo ay hindi nakakasabay sa inflation. Tumaas na pangangailangan para sa mga serbisyo. Kasabay nito, tumaas ang pangangailangan para sa mga serbisyo, lalo na mula noong pandemya. Kahirapan sa pagkuha at pagpapanatili ng mga tauhan. Mas mababa ang sahod sa sektor ng non-profit kumpara sa sektor ng for-profit na nagpapahirap sa pagkuha at pagpapanatili ng mga tauhan.
Kagalingan ng kawani at boluntaryo. Dahil sa tumaas na pangangailangan para sa mga serbisyo at mga limitasyon sa pagpopondo, ang mga nonprofit ay kailangang gumawa ng higit pa sa mas kaunti. Lumikha ito ng mga kondisyon kung saan ang mga kawani at mga boluntaryo ay maaaring ma-stress at ma-burnout. Ang pagpapatakbo ng isang nonprofit ay parehong nakakasabik at mapaghamong karanasan. Kahit na may mga mabibigat na isyu na kinakaharap ang sektor, kilala ang mga organisasyong nonprofit sa pagtutulungan upang lumikha ng mga solusyon. Sa iyong pagsulong, may mga mapagkukunan na tutulong sa iyo sa iyong paglalakbay. At may mga nakatuon at dedikadong tao, kabilang ang mga kawani, mga boluntaryo, at mga miyembro ng lupon na tutulong din sa iyo. Para sa higit pang impormasyon tungkol sa mga nonprofit, panoorin ang aming video tungkol sa isang lupon ng mga direktor ng nonprofit. Ang misyon ng IntegralOrg, ang pag-unlad, paglago, at pagtamo ng mga nonprofit ng Alberta. Narito kami para tumulong. Tawagan kami sa 403 910 72 79.